Eh,
Picture mo.
Sino yung na-picture na?
Ano yan? Pang ano yan?
Hindi ko nga ni.
Video na, videoan mo.
Yan ba kay karton? Ito yung karton nakita ko doon.
Oh, karton yan.
Sige.
Paano to?
Ano ba kaya in-order mo? Loko ano?
Kami naman ang order mo. Pila pigbayad mo? 150?
Hala.
Ah, yan baga.
Yan.
Ay, kami na man ito, ma.
Ano yan?
Panundot to.
Pang?
Panundot sa kalan.
Uri siya yan.
Kami na man ito.
Ikaw mo yung, aram mo doon sa ano, presyo, ikaw nag-order.
Pero yan ang inano mo.
Oo, isa yan. Ito sa inyo, ate. Pero hamak naman tong gamata. Di na ako rin to dati.
<laughs>
Sa yan, o good.
Pang ano ning kalan? Pang durdog.
Iya pa nervyos na sana ako ninyo, oy.
Ano ba ganyan?
Magurang ako sa inyo, madaray.
Panundot, kuya.
Buka ka daw sa... Ay, oo, oo, oo. Aram ko na yung sa barado.
Sa barado. Pero hamak naman to kanina.
Kadakol mo ga, pilang piraso? 12?
Hinahoy uli ako.
Pilang piraso?
Pinanervyos ako, na ako karton, oy.
Karton man talaga yung loob.
Tama mo, morag na hold up na.
Nervyos kita,
Morag na hold up, oy.
Pila ano mo nito, Mak?
One, two.
Parcel mo nito.
Lagi mo sana. Tapos na ako. 58.
Ay, imo na para niya nga kwarta.
Tiyan. Sabay kaya kasuspinde, nakasuwang ka pa yan.
Ita ako ang kakasuhan na ikaw yung nagtangay.
One, two.
Pila, nakapila ka man ning maghapon, imo na.
Yaman si Makmak, oh, abre, abre.
Ano man sana, kuya, yan, noy?
Una kami na, Harman.
Kami na, Harman, tumakmak!
Una, ta, ikaw nag-order niyan.